So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. Okay, so sa mga subscribers natin na nandito na sa ating panibagong channel na Home of Love Advice, maraming maraming salamat po mga kamamay. At ako po ay natutuwa dahil sinusuportahan nyo po ang ating mga channel. Okay, so ano ba yung mga dahilan nyo nga pala bago ko simulan kung anong topic natin ngayon? Ano nga ba yung mga dahilan nyo kung bakit nagsusubscribe kayo dito sa ating channel? Kasi pwede ko namang sabihin na mag-subscribe kayo dito pero hindi nyo gawin. So ano yung dahilan? Gusto kong malaman. Okay? So at this moment of time mga kamamay, panibago na namang topic ang ating pag-uusapan. Okay? Panibago na namang love advice ang aking i-share sa inyo. Siguro, ang dami na namang mga sawi ang puso ngayon. Okay, may mga problema sa kanilang buhay pag-ibig, pero mga kamamay, huwag kayong mag-alala. Susubukan ko na bigyan kayo ng ilang mga tips upang guminhawa ang inyong pakiramdam. Alright? So isa lang palagi hinihiling ko mga kamamay, if ever na hindi pa po kayo nakasubscribe dito at nanonood po kayo, don't forget to click the subscribe button and notification bell para maging updated kayo sa lahat ng mga love advices na maaari kong i-share sa inyo. Mga kamamay, gaya ng sabi ko, at the end of this video, magsha-shoutout ako ng ating ilang mga subscribers dito. So huwag nyo lang kalimutan na mag-comment or pwede rin ilagay nyo rin sa comment section ang pangalan ninyo at kung taga saan kayo para ma-shoutout ko kayo next video. Okay, kung nakapag-subscribe na kayo dito, maraming salamat at simulan na natin ang ating magiging topic ngayong gabing ito. Napakaganda nito mga kamamay, ano? So kayo ba is may mga partner din na sobrang taas ng pride sa sarili? Tipong sila na nga yung gumawa ng mali, sila pa rin yung nagmamatigas, ayaw mag-sorry, ayaw tumanggap ng pagkakamali, gusto nila sila pa yung suyuin. Aba, ano sila, gold? Diba? So mga kamamay, ano ba yung mga dapat gawin sa mga taong ganito na mayroong mataas na pride sa kanilang sarili? Huwag kayong mag-alala mga kamamay, yan ang ating pag-uusapan ngayong gabing ito. So, ano nga ba yung mga tips o ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang mabilis bumaba ang pride ng iyong partner o ng isang lalaki? So, number 1, mag-sorry ka kung may kasalanan ka, pero huwag kang maghahabol. Okay? Simple lang yung kaisipan nito, ano? Kung may kasalanan ka, mag-sorry ka, pero huwag kang maghahabol. Okay? So what I mean is, kung aminado ka na ikaw talaga yung may kasalanan, so humingi ka ng approach sa kanya, sa lalaki. So kasi baka kaya pala tumataas yung pride ng lalaki is mali ka at ayaw mong tanggapin sa sarili mo, girl, na mali ka. So kapag ka mali ka, Kailangan bukal sa kalooban mo na mag-sorry sa ibang tao, sa partner ninyo, sa isang lalaki, kung may pagkakamali ka. Okay? Kailangan balansehin nyo din po ang sitwasyon. Huwag puro pride ang pairalin. Kung alam nyong mali kayo, huwag na kayo makipagdebate, huwag na kayo makipag-argumento. Mag-sorry na agad kayo. Walang patutunguhan ng usapan kung parehas kayo magmamatigas. Kung wala sa inyo ni isa ang titiklop kung sino man yung nagkamali. Kung ikaw girl, alam mong nagkamali ka, malamang sa malamang tataas talaga ang pride niyan kung wala kang panahon na mag-sorry sa kanya. Okay? So kaya ang gagawin mo girl, makinig ka. Kailangan mong humingi ng sorry, kailangan mong humingi ng patawad, kailangan humingi ka ng dispensa, pero huwag kang maghahabol. Bakit? Kasi kapag ka naghabol ka, okay? Kasi pwedeng ang tendency ng lalaki, hindi tanggapin yung sorry mo. Okay, baka kasi mamaya maghabol ka ng maghabol kasi nga hindi tinatanggap ng lalaki ang sorry mo, sorry ka ng sorry tapos hindi naman tinatanggap. Ikaw yung hanap ng hanap ng oras dun sa lalaki pero yung sorry mo hindi naman tinatanggap. So para bumilis ang pagbaba ng pride, kasi tataas ang pride ng lalaki kapag ka nag-sorry ka eh. Okay, tataas yan. Pero dito bababa yan kapag ka hindi ka naghabol. Marirealize niya. Sabihin niya, ginawa mo naman yung part mo na mag-sorry. Okay? Pero ang ginawa mo sa kanya is hindi ka naghabol, kaya ang mangyayari dyan is ibababa niya ang kanyang pride. Kasi walang patutunguhan ang kanyang pagtataas ng pride kung hindi ka maghahabol sa kanya. Kasi ang next effect nito o ang domino effect nito kapag ka nagsorry ka na nagsorry at hindi niya tinanggap, tataas ang pride ng lalaki, tapos maghahabol ka na dyan pag hindi mo pinigilan yung sarili mo. Kasi isipin mo, ano ko hindi tinanggap yung sorry ko? Magsosorry ulit ako, magsosorry ulit ako, gagawa ko ng mga bagay para tanggapin niya yung sorry ko. So kapag ka ganyan mga kamamay, lalo tataas ang pride. Huwag niyong pilitin. Kung hindi tanggapin na sorry, huwag niyong pilitin. Para yung pride, walang puntahan. Kasi ang pride niya nandito, automatic bababa yan. Kasi hindi ka naghahabol eh. Para saan pa? Para saan pa na itataas niya yung pride niya sa sarili niya kung hindi ka naman naghahabol? Useless din mga kamamay. Magmumukha lang siyang T kung ipagpapatuloy pa rin niya ang pagtataas ng kanyang pride. So, sa bandang huli mga kamamay, kapag ka nakapag-sorry ka, nakapag-approach ka ng maganda sa kanya, pwede mong sabihin na, honey, nagkamali ako, pagpasensyahan mo ako, patawarin mo ako. Hindi ko sinasadya yung nangyari, promise hindi ko na uulitin. So yung mga ganyang klase ng approach na maganda pagdating sa kanya, pagdating sa kanyang tenga, napakadali niyang tanggapin kung iisipin niya yung sitwasyon. Okay? So, Ang isang lalaki, kapag ka na-realize niya na hindi ka naghahabol, sabihin ng lalaki, hindi naghahabol tong babae na to ah. Tanggapin ko na lang kaya yung sorry para okay na. So yan yung maiisip ng lalaki kapag ka hindi ka naghabol. Sa madaling sabi, mabilis na bababa ang pride ng lalaki kasi inire-realize niya yung sitwasyon. Maiisip niya na siguro gusto lang talaga niyang maayos yung relasyon namin kaya nagsorry siya, pero tatanggapin ko na nga yung kanyang apologize kasi hindi naman siya naghahabol. Nakikita ko na masaya naman siya sa ibang tao na nakikisama, nakikihalubilo, tapos ako nandito, nalulungkot, hindi tinatanggap yung sorry nung jowa kong babae. So papatawarin ko na rin siya. Ayan, kapag kaganyan mga kamamay, madaling i-realize ng lalaki yung sitwasyon. Patatawarin ka kaagad niya kung may nagawa kang kasalanan, bababa na po yung pride ng isang lalaki. Hopefully, nagegets nyo yung ibig kong sabihin, ano? So, sana nagegets nyo yung explanation ko, yung halimbawa ko, yung samples ko, para po yan sa inyo mga kamamay. Yan yung number one tips ko sa inyo. Humingi ka ng sorry kung ikaw yung may kasalanan, pero wag na wag kang maghahabol. Okay? So, number 2, mag-focus ka sa self-improvement. Mga kamamay, kung yung lalaki tumataas ang pride dahil sa may nagawa kang kasalanan at humingi ka na naman ng sorry pero hindi talaga niya tinatanggap ang sorry mo. So ang gawin mo, mag-focus ka na lang muna sa self-improve. Okay? Mag-self-improve ka at hindi lang po sa pagpapaganda ang tinatawag na self-improve. Ang pag-self-improve mga kamamay, sa lahat ng aspeto ng bilang pagkababae mo, pwede kang mag-improve. Pwede kang humanap ng business, pwede kang humanap ng sideline, pwede kang magpayaman, pwede kang magpa-asenso, pwede kang mag-ayos ng mukha, pwede kang magpaganda, pwede kang magpa-sexy, at marami pang iba. Okay? So yan yung mga bagay na po pwede mong gawin once na tumataas at mataas pa rin at ayaw bumaba ng pride ng isang lalaki. So kapag ang isang lalaki is nakikita ka na ang ganda mo, na nag-i-improve ka, na yumayaman ka sa lahat ng aspeto, gumaganda ka. So marirealize din niya sa kanyang sarili mismo, bakit pa niya kailangan itaas ang pride sa'yo? Eh kaya mo palang mag-self-improve, kaya mo palang maghanap ng iba, kaya mo palang mabuhay nang wala siya, kaya mo palang maging masaya nang wala siya. So maiisip din niya yung mga bagay na yun at siya mismo ang magbababa ng pride, gustuhin man niya o hindi sa kanyang sarili. Kaya yung napakagandang gawin niyo mga kamamay, kung humingi kayo ng sorry at ayaw tanggapin, mag-focus kayo sa self-improvement sa inyong sarili. At sigurado ako mga kamamay, siya mismo yung magre-reach out sa'yo, siya mismo yung magchat-chat sa'yo para sabihin na tinatanggap niya na yung sorry mo. Okay? So number 3, hayaan mo muna siya at huwag ka munang magparamdam. Mga kamamay, kailangan nyo rin po itong gawin para hindi po ma-spoiled ang isang lalaki. Hayaan nyo muna siya.
Kung ano man yung gusto niya, kung hindi niya tanggapin yung sorry mo, hayaan mo muna siya. Huwag mo siyang kukulitin, ha? Huwag mo siyang kukulitin kasi the more na kulitin mo siya, diyan na siya mag-i-start na magdrama. Diyan na siya mag-i-start na magmatigas. Okay? Diyan na siya mag-i-start na hindi pansinin ang message mo. At baka mamaya madamay ka pa at isipin mo na kailangan mo talagang ipa-accept sa kanya yung sorry mo hanggang sa maghabol ka na ng maghabol, which is huwag niyong gagawin yon. Kung sinabi niya na huwag mo siya pakialaman, kung sinabi niya na huwag ka muna mag-message, gawin mo, huwag ka muna magparamdam, hayaan mo. Sabihin mo lang sa kanya is narito ako, naghihintay lang sa message mo, okay na yon. Okay? At least nag-iwan ka ng salita na nandiyan ka lang palagi para sa kanya. So, siya yung makaka-realize sa paglipas ng araw, paglipas ng linggo, ng buwan, kung gaano pa magtatagal ang kanyang pagtataas ng pride sa kanyang sarili. Kaya kung ako sa inyo, hayaan nyo muna, huwag muna kayo magparamdam kung yun ang makakabuti. Alright? So next. Dapat makita niya na masaya ka sa buhay mo. Mga kamamay, napakaganda rin nito, tandaan nyo. Kailangan ipakita mo at makita niya na masaya ka, na happy ka lang sa buhay mo kahit hindi ka nagpaparamdam, kahit hindi siya nagchat-chat, kahit hindi kayo nagkakaroon ng conversation, dapat masaya ka pa rin. Ipakita mo sa kanya at dapat nakikita niya. Mag-post ka sa Facebook, kung friend pa naman kayo, kung in a relationship pa naman kayo, mag-post ka sa Facebook, mag-my day ka, mag-reels ka. Napakarami po pwedeng paraan para makita niya ang kasiyahan mo kahit wala siya. Kahit hindi kayo magkasama. Kapag kaganyan mga kamamay, nakikita ng isang lalaki na masaya ka kahit wala siyang ambag sa buhay mo, eh talagang bubulusok yung pagbaba ng kanyang pride. Kasi lalaki yan. Ang isang lalaki is ang bilis bumaba ng pride. Sabihin ko sa inyo, ayon sa pag-aaral, kapag ka dinededma siya nung taong gusto niyang pagtaasan ng pride. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, the more na hinahabol niyo ang lalaki, the more na palagi kayo nandyan para sa lalaki, the more na kinukonsinti niyo ang isang lalaki para tanggapin ang inyong sorry, the more na tumataas ang kanilang pride sa sarili. Pero kung nakikita ng isang lalaki na wala siyang ambag sa kasiyahan mo sa araw-araw, mabilis bababa ang kanyang pride. Kasi nalalaman niya na nagiging masaya ka sa ibang bagay, sa ibang tao. At yun ang iniiwasan niya. Kung totoong mahal ka talaga niya, mabilis pa sa alas 4, hihingi na agad niya ng sorry at tatanggapin niya ang apologize mo. Alright? And last Magpakita ka ng tamang pride sa kanya. Kung siya may pride, kung siya tumataas ang pride, kailangan magpakita ka rin ng pride sa kanya. Okay? Kung humingi ka na ng sorry sa kanya, kailangan maglagay ka rin ng pride sa sarili mo na, okay, nag-sorry na ako, wala na akong dapat pang gawin sa'yo. Kung ayaw mo tanggapin ang sorry ko, bahala ka. Kung anong plano mo sa buhay mo, nag-sorry na ako, ayaw mo tanggapin, bahala ka. So, sa madaling sabi, maglagay ka rin ng self-boundary na nandito ang pride ko, hanggang dito lamang yon at walang makakasira nito. Okay? Kung babalik ka, bumalik ka. Kung ayaw mo, eh di wag. Basta ako, nagsabi ako ng sorry, basta ako, humingi ako ng dispensa sa'yo, doon lang. Okay? So yan mga kamamay, kapag ka nakita ng isang lalaki na, aba, eh, yung minsan paghingi pala ng sorry niya, eh, hindi na mauulit. Kailangan patawarin ko na. So maiisip yun ng isang lalaki. Okay? Iisipin nun na kailangan pala patawarin ko na, walang mangyayari sa aming relasyon kung parehas kami magmamatigas, eh nagsorry naman na siya. Okay, so marirealize ng isang lalaki na may pride ka din pala na hanggang sorry lang, hanggang doon na lang ang lahat. Hindi ka na kailangan pang lumuhod sa kanya para humingi ng sorry. So, yung simple palang sorry niya, eh, yun na talaga yon. So, kapag ka nakita ng isang lalaki na may pride ka rin sa sarili mo, so, bababa yung pride niya sa sarili niya. Okay, mapapatawad ka rin niya. Alright? So mga kamamay, sana kahit pa paano makatulong ang simpleng video ito, kagaya ng ating mga ginagawang video doon sa ating isang channel. Sana makatulong ito sa inyo mga kamamay. Ano? So sa mga subscriber natin dyan na may partner na sa sobrang taas ng pride sa kanilang sarili, gawin nyo ng mabuti ang aking mga tips na isinare sa inyo. At sigurado ako, magugulat na lang kayo. BAbaba na po yung kanilang pride sa sarili at magiging maayos na po ulit ang inyong relasyon. Alright? Yun mga kamamay, bago ko po tapusin ang simpleng video ito, mega shoutout lang muna sa ating mga solid subscribers na palaging nagko-comment at nanonood dito sa ating maliit na channel. Okay? So, mega shoutout muna kay Janice Alhas ng Qatar. Ayan, magandang araw po ma'am. So, ingat po kayo dyan. Kay Gemma Garial, ayan. So, mega shoutout din po kay Rosario Abad. Thank you for commenting. Mega shoutout po kay Merly Ricafort. Ayan, thank you po and ingat lang po palagi. And kay Jane Jose. Ayan, magandang araw po, magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. So, ingat po kayo dyan kung nasaan man kayo and thank you for always supporting our channels. So mga kamamay, maraming maraming salamat sa pagsuporta muli dito sa ating bagong channel, Home of Love Advice. Sana ay makuha na rin po natin ang ating 1,000 subscribers and 4,000 watch hour para happy po ang lahat. Okay? Makakaasa kayo mga kamamay na mas marami pang mga love advices, payong kaibigan ang aking i-share sa inyo para kahit paano makatulong. Okay? So please like, subscribe, And share na rin yung video natin ito para mas mabilis po ang ating pag-angat ng ating channel. Okay, so once again, this is Home of Love Advice. Thank you for watching and enjoy your day. Mahal ko po kayo.